Dahil po birthday mo niya ni Piolo, baliyan po kami ngayon naglalakaw-lakaw digdi, maski marunuran naglalakaw-lakaw digdi po sa may Magsaysay Avenue. Dahil birthday niya nga ni po, mahanap po kaming kakana na nakakaadik ang uh, siram. Ano tabi ang gusto mo niya na, kumbaga anong gusto mo niya na kakanon?
Kung may, may sabaw.
Sabaw, ah may sabaw, tama tama may sabaw. Papakusog kang tuhod.
Sa, dai man, mauran-uran.
<laughs> Ah, tama-tama tama uran-uran. O, tamang-tama po nga ni si sinasirungan may tama uran-uran. Bali ang tapat po kaniyo po yan ng ano, taxi terminal. Tapos oya po, ining nahilimining Escalante Bulaluhan. Bali tapat lang po yan kang taxi terminal. Dahil birthday po ngayon ni Piolo, yun po ni mga in-order mi ngunyan. Papagutiran ko po <laughs> niyo. Ayan po, bali ining in-order mi po ining special bulalo po ang apod kani, three hundred pesos po ini. Igwa man po kaning regular bulalo, mayo pong gulay. Tapos igwa man po sindang inapod na monster bulalo, uh, three fifty po. At saka available din po sa senda ang mga ano, lutong bahay. Saka ta gusto talagang sabaw ni Piolo, nag-order pa po kami ning kinalas, iyo po ning inapod na special kinalas. seventy-five pesos lang po iniyo. Digdi lang po yan sa Ninong Bert Kinalas.
Ninong Bert.
Bali sa sarong pwesto po, may kinalasan saka may bulaluhan. Hmm.
Twenty thirteen pa, twenty
Ano tabi ang masasabi mo sa sabaw nila?
Buhay niya
Yan, okay naman.
Sabaw pa lang, ulam na.
Ah, sabaw pa lang, alam na.
Yung pinapabakal kami ni boss. Dahil bagang may nganin, in branch kayo.
Oo, tulo ang branch ko sa Daet. Halos forty taon na sila doon.
Ayun.
Yung kang kanakaagi ng mga si manager, bulan, nagparaan ko.
Ano pa naman hindi man pa.
Kaya
Ano na po, Saturday na po nag-drop. Basta after comeback yung Christine, nagsarado po sa
Ano tabi masasabi mo sa bulalo nila?
Si dati pa ito, ano?
Nakaadik ang siram.
Ano kay kadi kang siram? Kaya ano masasabi mo sa mga ano,
six forty?
Tama po.
sa mga kadalan kaniyo na sa mga, ano masasabi mo tabi sa mga kadalan kani?
Yeah.
Sa mga mga kadalang kaniyo, digdi na kamo sa naka, nakaadik ang siram.
Ang kakadi pa sila. Oh, si Arlene na nagsabi, eh, si Piolo na nagsabi kaya na nakakaadik daw si Ram. Anong masasabi mo tabi Pio sa Ninong Bert Kinalasan?
Nakaadik ang siram.
<laughs> Nakakadik ang si Ram. Nakakadik man po dahil si Ram ini yung sa endang Ninong Bert Kinalasan. Sa saro lang po yung pwesto kay bana po ini yung Escalante Bulaluhan. Maray na ugto po kay banan tapo ngunyan ang uh, nagmamanage po kaniyong Escalante Bulaluhan digdi po sa Magsaysay Avenue, Naga City Branch. Bali sinda pong duwang mag-agom ang nagmamanage po kaniyong uh, Escalante Bulaluhan.
Sir.
Ay, so ano po, ah, uh, maray daw to po, ah, in behalf po kang samuyang boss asin manager si Boss Bert, asin sa iyang may bahay si Ate Franz. And sa kuyang agom, ah, iniimbita namin po kamo na magbisita asin uh, mag-aprovechar kan samuyang ah ah, special na kinalas asin ang samuyang pamosong Escalante Bulalo na gikan pa sa Daet. Asin um, available man po digdiyo ang mga lutong bahay, syempre po yung special kinalas po ni Ninong Bert, asin ang samuya man na bulalo ni Escalante. So makukuha lang po kami digdiyo along Magsaysay Avenue. Harani na po kami kay Villa Caceres, tapat kan Taxi Terminal, kataid ni Parilla Baka. Yan. Gilid tinampo lang po kami, hanapon sana po nindo ang karatula dyan sa luwas na Ninong Bert's Kinalasan, asin Escalante Bulaluhan. Pasok po kamo. Ah, open po kami by seven A M to eight P M. And yung bulalo po is siniserve namin ng ten A M onwards. Yun lang po. Maraming salamat at asahan ko po kayo dito sa aming munting tindahan. Salamat po.